Makinig kayo sa supervisor nyo, ha? <laughs> Uh, smooth lang pero may walong kilo na ata lumalabas. Tapos si Brother Leo, ayan. Hello po! Ayan, loaded po yung mga kubo natin. Oh. Ayan. Ay, ayan na, magandang buhay mga ka-farmer. It's Sunday na naman tayo. Ayan, nag-aabang na naman tayo ng mga bisita. At pasensya na po kayo, medyo magulo pa dahil inaayos pa po natin ang ating lugar na malay niya pagdating po ng araw ay uh, mas uh, maging uh, ano pa po to, ano ba tawag dito, mas maayos natin. Ito yung part na yan, ayusin natin. Magkakaroon pa ng uh, kaunting uh, in-extend natin yung uh, ating view deck. <laughs> View deck, view deckan, sabi nga nila. Ayan, ayan. Ayan. Tapos may kaunting uh, gagawin sa pader na pwede kayo magpa-picture. Tapos ito, ayan, matatanggal po yung mga kalat na yan at uh, ayusin din natin. Pero unti-unti lang po dahil uh, kulang to tayo sa money. At uh, sila-sila lang po ang gumagawa. So, ayun. Tapos, ayan na, okay na. Yung ating uh, playground, ayan, okay naman. May mga pinalitan na po kami dyan at medyo na ano na din, nasira na din, ano. So, ngayon bago na po yung mga may ilang uh, anong bago. Tapos kubo, pwede naman tayong mag uh, <clears throat> mga susunod nating project. Kaya lang, ayan, oh, tingnan nyo, mga tatambakan natin. Marami-rami po tayong tatambakan dito. Ayan. Oh, yan, tatambakan natin yan. At uh, ayusin din natin siyempre. Diyan tayo maglalagay ng mga additional na kubo pag nakalipat na po tayo ng pwesto dito. Kung, 'di ba? God willing, mga farmer. At ako naman ay uh, naghihintay pa ng senyales. <laughs> Siyempre mahirap mag-invest, uh, 'di ba? So kailangan kahit papano eh kumita, magamit. O yan, abang tayo, nine o'clock. Maaga pa.
Makinig kayo sa supervisor nyo, ha? <laughs>
Hello po mga kafarmer.
Okay na ba tayo? Wala naman pupunta ata ngayon. Mayroon, mayroon kang reserve ba ngayon?
<laughs> Ako sa'yo kuya.
Masaya si Kongkong. Sasabihin ni Kongkong, wala akong huhugasan. Masaya, parehas lang ang sahod.
Ay, ikaw naman kuya, hindi ya.
Ah.
Gusto ko nga maubos yung baboy mo eh.
Ay, yan ang gusto ko sa iyo, ah. Pagka kaunti lang ay salamat, makapagpahinga ako.
Ah, ahon daw sa bukas ano, sa Lunes si ano, pare John.
Na?
Ahon daw sa
Ano na?
sasaka kuya.
Saan?
Sa Patagan.
Ah, sasama siya? Ano bang meron doon?
Wala kuya, ano eh. Tapos na yung ano eh. Bukas yung piyesta dyan sa Kapatagan.
Ah, wala namang nakatira na doon, ah.
That, yung si ano, yung, yung mayabang si <laughs> si Kuya uh, Pare Noel.
<laughs> Ah, siyang maghahanda doon.
Yun. Maghahanda sigurado dun yun.
Ah, baboy.
Magdadala pa ng ano yun. Hindi kuya, yung sound.
Sound, sound system.
Oo, sound system. Sabi ko yung sigurado.
Kasi ay isa sa mga ano doon, kung naituloy sana yung kalsada na papunta doon, ano.
Oo, kuya, no? Yun din ako.
Ang ating mga bisita. Meron na tayong mga bisita. Tapos na yun na andito. Ayan. Andun po ang mga kubo natin. Smooth smooth lang pero may walong kilo na ata lumalabas. Tapos si Brother Leo, ayan. Hello po! Gusto niyo bumati? Sa vlog? Saan po kayo galing? Ah, dito lang. Ay, thank you, thank you. Ayan. Tamang pasyal lang. <laughs> Ayan. Ito naman, oh, kung saan saan galing. Hi! Oh, shout out.
San Fernando.
Shout out pala kay Sunny Boy Moreno. Ayan. <laughs>
Hello, Sir. Nandito kami.
Sunny Boy. Ayan. Kasama ko sa barko. <laughs> Ayan. Nay, may babatiin kayo, Nay.
Hi sa mga Hubilla family.
Ayan ang maganda.
Happy birthday, Sisi.
Sarap talagang kumain ng lechon magkamay, ano.
Happy birthday, Sisi!
<laughs> Ayan.
Hi, Dabarkads.
Ayan. Thank you po, thank you.
Maraming salamat po.
<clears throat> Ito naman yung paluto ng ating ah uh, uh, mukhang malalasing ka na naman, ah. <laughs> Jojo, the legend, kumpare ni Kong Kong. Yan, meron na din tayong kumakain doon, oh. Bili na po kayo, rambutan, seventy pesos lang. Plus thirty-five pesos na suha na napakasarap. Davao. Davao de Oro. <laughs> R R. <coughs> Ayan na, oh. Ah, dumating na yung pang December natin. Ayan na. Pang December na karton. Sana maubos. <laughs> Kung maubos to hanggang January, bilib na talaga. Ayan. Napakarami po niyan. Pero kasama na yung kay ano diyan, Kabono. Ayan, kay Kabono to eh. Telephone number niya, ayan. Ah, yung nine three ang ano, ang oo. Farmers Lechon. Ayan na po, may mga dumarating tayo paunti-unti. Andiyan na yung ating box. Ah, may uling din na dumating talaga naman ah. Ayan pa oh. Meron pang isang sasakyan uli. Sina Leo darating daw mga one thirty. Oh, Tita Nancy na Bicolana. Oh, Oragon. Ayan. Mukhang galing pa sa camping ito ah. Oh, meron pa po tayong mga inintay. Mairaos lang natin tong uh, anong ito. Ayos na sa akin yan. Alam niyo naman po tayo mga farmer. Ano lang, chill-chill lang tayo. Oh, oh. <laughs> May time na uh, relax-relax lang. May time na umiikot ang puwet. May time na hindi mapaglagyan ng uh, walang mapaglagyan ng uh, sasakyan, parking. Oh. Ang ganda oh. Lupit ah. Yan ang gulong. Ang lupit. Oh. Ganda naman. Ano kaya yung sa ibabaw na yon? Ano lagay? Ano nakalagay niya sa ibabaw? Galing ah.
Naiyak saktong lugar mo ano.
Ito po. San Juan Banyo.
O, ano?
Ayan ang rambutan. Oh. Sige. Ay, nakaraos tayo mga ka-farmer ngayong araw. Ay, thank you Lord. Marami pong salamat Panginoon. Siyempre. Ah, uh, yan. Oh, back to ano to?
Mga subscriber, ka-farmer, pabook na po tayo para magpa-deliver.
<coughs> Kamakailan lang, ayaw, ano na.
At pwede tayong meet up kung Metro Manila, sabay-sabay po natin.
Bumalik na uli. <laughs> Ah. Ayan na, loaded po yung mga kubo natin. Oh. Ayan. Oh. From Antipolo, ayan, galing pong Manaoag sila.
Hi po, hello.
Oh, shout out. Shout out na.
Shout out po.
Thank you po, Ka-Farmer.
Shout out po from Antipolo po.
Oh, shout out po sa Antipolo.
Muntik na pong maubos yung lechon, Ka-Farmer. Sarap.
<laughs>
Ka-farmer, punta ka sa Pika Project namin.
Hi guys, masarap po yung lechon dito.
Saan po?
Sa Antipolo Pika Project.
Oh, ayan.
Sa mga staff ko doon, hi.
Pwedeng bumati.
Sige po.
Binabati ko yung aking anak, Kayla, at si Warren, at si Sarah, aking asawa.
<laughs> Tsaka yung asawa. Ang sarap ng ano, ng lechon kay Ka-farmer.
Sarap ng lechon dito.
Ay, thank you po, thank you.
Guys, punta kayo rito.
Pati halo-halo.
Binabati ko po.
<clears throat>
Binabati ko po yung lahat ng kasama kong pulis sa Pasay, sa airport. Si Police Captain Maginay, sir, nandito po ako.
Paalam ka, di ba? O di sabihin mo, nandito ka.
Andito ka kay Ka-Farmer.
Ah, nagpaalam lang. Ayun.
Hindi na pumasok.
Ayan. Thank you po.
Ganda pala rito, Ka-farmer.
Thank you po.
Thank you, thank you. Late na nga kayo eh. Dapat maganda maaga.
Kaya ay, galing kami Manaoag eh.
Oh.
Picture muna kami.
Late na po sila. Ayan. Puntahan ko lang po sa kabila.
Pa, pwede ka magpa-picture.
Ayan, ayan. Ay, sandali. Ayan. Ay, ayan mga ka-farmer. Blessed Saturday na naman tayo. Ubos po yung isa nating lechon at uh, kumita tayo. Ayan. Thank you, thank you so much sa blessing. Ayan, Tita Nancy. Yan, babalik daw po sila. Ah, uh, actually, ano, sagad po yung baboy namin na malaki. Kulang na talaga yung isang baboy. Kulang na po talaga. Kahit sa slow rack lang na ano, na sitwasyon, yung cool lang. Actually, si Rizal lang halos ang nag-chop, pero ano din po, ah, tawag dito? Ubos din. Ayun. Sinong hindi pa kumakain? Kumain na lahat? Yung kanin natin, sagad. Ay, very good. Naka, naka ano yung ano? Nakalabas yung puhunan mo dito, Mama Beth?
Hindi pa po.
Hindi pa. Tubo na yan.
Ha?
Tubo na yan.
Naka, pangtubo na ito.
Ah, nakalabas na.
Oo.
Ah,
Ano na lang.
Suha, di ka kukuha mamaya.
Wala na.
Ah, naubos yung suha niya.
Pag meron daw, bibigyan daw.
Oh.
sayang mabenta yung
Mabenta po yung suha. Kasi thirty-five lang ang kilo. Diba? Oo. Benta siya ng rambutan. Mm. Mm. Sarap. Meron tayong dalawang lechon. Yung isa, di, ano ba to? Baka dalawa na to, bibit-bitin niya na to. Sabay niya na ba yan?
Ay. Thank you, thank you. Tapos may panapabati pala si Brother Leo Chavez. Hmm. Eto, ayan. Ah, ayan, pinapabati po kayo ni Leo at syempre, batiin ko na rin po kayo ng uh, sana magkita-kita rin po tayo dito pagka may free time po kayo. Malay niya maligaw po kayo ng uh, Kafarmers Lechon House. <coughs> Ayan, sorry, sorry. Makati pa po ang lalamunan ko. Kay Greg and Lisay Rubio ng Libis, Quezon City. Hello po sa inyo. Kay Karina Taleon ng Bacoor, Cavite. Kay Jerry and Kata, Caterina Cruz ng Antipolo, Rizal. Kam, kay Ma'am Aida Desmaya ng Camiling, Tarlac. Ayan. Ka, ayan, Ma'am Aida Desmaya, ano to, suki natin to sa lechon. Kay Rachel Jimenez, Cainta Rizal. Rosana Gomez ng Biñan, Laguna. Imelda Ngonevolalat, ba, parang ng Morong, Bataan. Wow, doon po ata sila galing kanina. Ayan, marami pong salamat sa suporta po ninyo. Kay Danny Lomeda, syempre ng Camarines Sur. Uh, Jenny Borja ng Makati City. Rosel Villamonte ng Filinvest, Quezon City. Alvin Maglalang ng Sorsogon City. At Marayag Family ng Antipolo, Rizal. Ayan, thank you, thank you po. <clears throat> Sulit na naman ang araw natin. Ah, cool na cool lang yung uh, ano, smooth na smooth lang po yung uh, ano natin, operation natin ngayon, pero solid. <laughs> Hey, thank you, thank you. Paraos na naman. Sagad po yung ano, baboy, si Brother Leo nga nag uh, papareserve ng pangpaksiw kanya worth two five. Sabi ko, brother, frozen na lang. Oh, walang problema yan. So, yun, humugot pa ako ng frozen doon. Yun na lang ang uh, inano niya. So, ayun. Tapos meron tayong uh, check up. Baka next week, check upin yung ating mga U P B C. Ayan. Maraming salamat sa iyo, brother. Siyempre, may maintenance yan. Ikutan daw nila. At, uh, ayan. Ayan na. Si Bebe bumaba na dahil uh, it's Saturday today. Pahinga na ng konti. Ako rin, ganun din. Mag-aalas kwatro na pala, mga farmer. Hmm. Dalawa yan, twenty kilos tsaka twenty-five. Ano naman ang pinaggugulo ni Mario diyan? Ah.
May ano kuya doon sa kanila, may project. May pamagagawa tayo parang Jeff. Tatawag sa mga tubular.
Ayan na, tapos na tayo. At ako'y uh, cellphone ko pala na andito pa. Tapos na naman tayo. Ay, ayan, maikli lang ang vlog natin. Di ako masyado nakaikot. Di masyadong ano, ano na ba, napakwento rin ako mga ka-farmer ha. Napakwento din po tayo. At uh, ah, nanood ako ng laban ng basketball pala. Talo naman. So ayan, talo po ang Golden State. Pero kahapon nanalo. Ah, talagang kailangan nila ng big man pa rin mga ka-farmer. Ayan. Iniisip ko kung paano nila tatalunin ang San Antonio Spurs. Dahil para sa akin, I think San Antonio Spurs ang team to beat ngayon sa N B A. Dahil kay Wembanyama, mga ka-farmer. Grabe ang tangkad. Parang guard kung kumilos. Ayan. So, maraming salamat pala kay Brother Leo. Yan, bumisita po dito at uh, tingnan namin yung mga ayungin. Ngayon niya din lang nakita yung ayungin. Ang dami pala talaga, sabi niya. So, ayan. <clears throat> This one is uh, outlier. Ayan, tanggalin na natin yan. <clears throat> Si Naynay daw, nahuli ni Bebe, binoboxing itong suha. Buti hindi pinitas kasi wala pa po ito. Wala pa yan. Oh, gaan pa. Wala pa yan. Sabi nga ni Tita Ligaya, sa ano pa yan? Baka January pa. Tagal pa daw po. So, ayun. Pahinga na tayo. Bukas, uh, <clears throat> tatanong ko kay Bebe kung ilan ba talaga ang reservation niya. Kasi kung let's say may twenty plus na pong naka-reserve na lechon, kulang ang dalawang kilo. Ah, dalawang baboy. Kulang. Kasi sigurado marami po ang walk-in bukas. Dahil Sunday, so ita times two mo yon. Kasi marami ang bibi, ano, yung mga ano lang, wala pong tawag, walang ano, bigla na lang dumarating. Marami din. Kaya kailangan meron ka din doon. At least meron kang mga fifteen to twenty kilos. Mga fifteen kilos sabihin mo na, na nakaabang din po na lechon para sa mga walk-ins. Mga twenty, mga ganon. Depende. Pag normally pag Sunday marami talaga. So ayun. At hanggang dito na lang po muna. Shoutout kay Ate Mermaliari pala. Ate, Mabolo is waving. Pero wala pa po. Antay pa tayo ng uh, mga ilang ano pa. Pero malapit na po yan. Mga Ah, may malalaki pala sa ano. Mga one month pa siguro. Ayun, oh, lalaki din. Oh. Ayan, malalaki po yan. So, ayun. Yun dito marami oh. Naandyan lang. <laughs> Ah, di ba? How beautiful. Daming bunga ng mabolo natin. Uh-huh. Kaya lang yan ay hihintayin mong mahulog. Dahil yan po ay hindi pwedeng pitasin ng hilaw. Yan ay hihintayin mo talagang mahinogins. Kain kayo, kain, kain. Oh. Dami ayungin, oh. Andun lang. So ayan mga farmer, maraming maraming pong salamat. Thank you po sa mga pumunta at kung ano man ang may pag pagkukulang namin, uh, pasensya na po at uh, kami naman po ay uh, pinipilit namin na uh, alam nyo na, unti-unti inaayos namin yung lugar. At uh, yung baboy, ini-improve pa po natin, although na talagang <clears throat> mahirap dahil mahirap po dahil uh, hindi natin hawak, wala tayong alaga. Pero yun nga, <coughs> excuse me, makati talaga ang lalamunan ko. Ano, uh, marami naman po tayong mga nag-aalaga para sa akin, sa amin. Kaya talagang kahit papano eh, yun nga lang, pagkamisan napapasundot tayo sa mga ano natin, supplier, uh, mga ahente, kaya medyo ang hirap din po yung ano, yung consistency ng baboy, especially yung pang chop. Dami nating ayungin. <laughs> Tuwa ako. So ayun na, uh, ano pa ba? Uh, pero ma'am, bukas panalo po yung mga baboy natin. Kaya ayan, abang-abang na lang tayo. So ayan, marami pong salamat. Ano, magandang buhay.